Ayan, good morning sa lahat ng aking subscribers, sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Happy New Year! Ayan guys, ah, dahil New Year ngayon, ah, gagawa tayo ng tutorial kung paano magpalit ng nozzle tip ng Yamma Air-Cooled. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, tuturuan ko kayo guys ng kung paano magpalit ng nozzle tip ng air-cooled diesel. Basic lang tong tutorial na to guys, para lang sa mga baguhan at sa mga gustong matuto kung paano magpalit ng nozzle tip ng air-cooled diesel guys. Uh, Yamma air-cooled diesel. Ayan. Sa mga veterans na, ah, pwede nyo namang i-skip tong ating video tutorial. Ayan guys, ah, kung may balak kayong magpalit ng nozzle tip ng inyong Yamma air-cooled diesel, kapag nagka-problema na or wala nang supply sa nozzle tip, ayan. Ito guys, panoorin nyo lang kung paano magkalas ng nozzle tip ng ganitong makina. Ayan, unang gawin natin, kalasin lang natin tong fuel line niya. Gamit tayo dito ng eight guys, para makalas natin yung dalawang bolt dito or nut. Magkaiba na sila ng ano guys, uh, dito sa kabila bolt, dito sa kabila nut. Uh, malimit nito guys ay nut yung nakalagay. Ayan, kalasin lang muna natin. Ayan, welcome guys sa year twenty twenty-five. Sana ay marami pa tayong blessing na matanggap sa taong twenty twenty-five.
Ayan, nakalas ko na yung isang bolt niya na pinalitan. Dito, gamit tayo ng Gis. Kalasin natin tong nut bago natin matanggal itong nozzle tip. Ayan guys, uh, kung paano malalaman kung sira na itong nozzle tip. Uh, meron naman akong tutorial dyan guys about sa kung paano malaman kung may supply dito sa nozzle tip at kung may supply dun sa kanyang plunger or sa injection pump. Panoorin nyo na lang muna guys yung unang tutorial natin para malaman nyo kung sira na yung inyong nozzle tip or yung inyong plunger or injection pump ng ganitong makina. Ayan, kalasin lang muna natin. Tapos sikwatin natin guys para mailabas natin tong nozzle tip or injector. Ayan guys, at nakalas na natin yung injector nitong makina na to. Uh, Yamma Air Cooled Diesel. Yan guys, uh, ito. Ito pala yung kanyang nozzle tip. Ito sa dulo na to. Minsan to guys ay barado na kaya kailangan nating magpalit ng nozzle. May posibilidad yung inyong makina na hindi umandar. Ayan, uh, panoorin nyo lang guys kung paano natin kakalasin ito. Ito yung ating papalitan guys, itong pinaka nozzle niya. Ayan, kakalasin lang natin to guys, itong pinaka housing. Gamitan natin siya ng ano. Pwede nyo naman gamitan to ng sakit guys. Yung sakto dito. Uh, available nating tools ngayon ay uh, vice grip lang. Kaya no choice tayo guys, vice grip lang gagamitin natin dito, tsaka ano, crescent.
Sa mga kulang ang tools, yan. Krisin lang guys, tsaka ano, pwede na. Mapagpapalit na kayo ng inyong nozzle tip ng ganitong makina. Ayan, kagatan lang natin dito sa may bandang dulo. Tapos, ayan, itong krisin guys, ito. Ito, pipihitin natin to. Pihitin lang natin guys, uh, tulak natin pababa. Ayan guys, at nakalas na natin. Kapag hindi nyo kinaya sa ganitong paraan guys, uh, pwede nyo namang isangkal ito sa kahoy, tsaka pukpukin natin ito ng martilyo. Ayan. Ayan, at naluwagan na nga natin yung injector guys. Pwede na natin kalasin to. Ayan guys, uh, sa pagkakalas nitong injector, para matanggal natin tong nozzle tip, medyo ingat lang kayo guys sa pagkakalas. May parang pinaka-needle to guys na maaaring mawala kapag hindi tama yung inyong pagkakalas. Ayan, kalasin muna natin para makita nyo. Ayan guys, ah, nakalas na natin. Tanggalin natin tong nozzle tip niya. Ayan guys, ah, nakalas ko na yung nozzle tip niya. Ayan guys, ah, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung maaaring mawala sa kanya guys kapag hindi nyo naayos ng pagkakalas. Kapag yan nawala guys, ah, maaaring hindi na bumuga ng maayos itong ating nozzle tip or sumala na yung mga butas niya. Yan. Yan guys, ah, dapat yan dapat yan maibalik nyo rin ng tama. Sa pagkakabit nito guys, ah, yan. May ano naman yan. Meron naman siyang guide. Ito. I-shoot nyo lang dito guys sa butas. Tapos sa kanyo ibabalik itong pinakatakip. Yan. Ito yung guide. Shoot nyo muna sa dalawang butas. Yan guys, ganito. Tapos balik nyo itong takip.
Yan. Para nakatama siya doon sa guide guys bago nyo higpitan ito. Kasi maaring sumala kayo dito guys kapag mali ang inyong pagkakabit. Maaring madurog ito guys, itong pinaka-guide niya kapag mali ang inyong kabit. Kapag inuna nyo, inuna nyo itong nozzle tip na ipinasok dyan. Yan. Tapos pinasok nyo na lang ng ganito. Ayan guys, ayan. Maaring madurog lang yung pinaka-guide natin at sala siya sa butas. Kaya hindi susupply ng maayos itong ating nozzle tip. Yan, ito lang yung pinaka-importante dito guys sa pagkakabit at kapag nagpalit kayo ng nozzle tip. Pasok nyo lang ng ganito, tapat nyo lang sa guide. Yan, butas na yan, tapat nyo rin doon sa butas. Tapos kabit nyo tong pinaka-lock niya. Ganito, yan. Tsaka pwede na nating higpitin. Ayan guys, ganun lang magpalit nitong nozzle tip ng ganitong makina, Yamma Air Cooled. Ayan, uh, sure nyo lang guys na mahigpit nyo ito ng maayos para wala siyang singaw dito or tagas, para maganda yung puslit ng ating nozzle tip kapag inyong ikinabit na guys or nagpalit kayo ng bagong nozzle tip. Ayan guys, at na ano, nakapagpalit na kayo ng nozzle tip, bagong nozzle tip. Sunod natin gagawin. Sunod nyong gawin, uh, para makasure kayo na maganda yung inyong buga ng nozzle tip. Ayan, ikabit nyo lang dito sa fuel line niya. Ayan. Uh, sure nyo lang na may laman yung inyong tangke. Tapos itong kanyang ano dito, R P M or accelerator, i-taas nyo lang. Ayan, para kapag inyong inikot dito guys, itong kanyang bulante, pupuslit dito yung fuel guys sa ano, para ma-check nyo kung maayos yung puslit ng inyong ikinabit na nozzle tip. Yan guys, uh, ganun lang.
Ganun lang kadali magpalit ng nozzle tip ng air-cooled diesel guys. Kapag okay na yung puslit, parang spray. Bali tatlo ang butas nito guys dito. Kaya dapat tatlo rin yung buga. Yan, pag okay na, balik lang ulit natin. May guide naman yan. Ito, yung pinaka-bearing na yan. Meron yan ditong copper washer. Baka makalimutan nyo or sumala dun sa butas. Check nyo na lang. Yan, kapag okay naman na yung copper washer or nandito nakalagay na yung copper washer, tulak lang natin. Tapat lang natin tong guide guys, yung pinakabulitas dito. Yan. Saka isalpak natin. Ayan, okay na guys. Tapos ibalik natin yung kanyang bolt or nut dito. Yan, tapos higpitin natin ng maayos. And ikabit ulit natin tong fuel line niya. Ayun, okay na guys. Ganun lang kadaling magbaklas nitong injector at magpalit ng nozzle tip. Yan guys, uh, sana'y nakatulong sa inyo tong video tutorial natin ngayong araw. Sa muli guys, uh, Merry Christmas and Happy New Year. God bless po sa ating lahat.